Noong nineteen seventy-one, namatay ang itinuturing na public enemy number one ng lalawigan ng Cavite.
Nung inililibing?
Oo, na, na iba na sa sementeryo.
Oh.
Hindi, hindi pa naubos ang tao sa kanila.
Eh?
Ah, oo, na, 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 oo, na nakapaglibing.
Hanggang Sabang? Napaglibing?
Mm.
Oh,
Hugot ni Nardong Putik ang perang itinutulong niya sa kanyang mga kababayan. Kaya binansagan siyang local Robinhood ng Cavite.
Isang kwento nga noong araw na akin talagang binabalik-balikan. Ito ang kwento ni Leonardo Malihan Manisio o A K A Nardong Putik, ang kilabot ng Cavite. Anak ni Juan Putik mula sa lalawigan ng Cavite, bayan ng Dasmariñas at barangay ng Sabang. Ang agimat at kakayahan niya ay mahabang talakayan kung ating susumahin. Si Nardong Putik ay masasabi na lang nating isang alamat ng Cavite. Masasabi nating maraming natulungan sa dami na nagpapatunay, ngunit ang pamamaraan ay di sang-ayon ang batas. Talaga naman kung pag-uusapan ay ang pagtulong, hindi na natin matatawaran si Nardong Putik. Kaya ito, isang kwentong talaga namang nagpasikat sa Cavite. Ito ang kwento ni Nardong Putik, ang Robinhood ng Cavite.